Hello everyone! Especially sa mga small YouTuber dyan, sa mga kakastart lang na mag-YouTube. So, ang videos na ito ay para sa inyo. At disclaimer lang po, hindi po ako masyadong marunong mag-explain. Ito ay base lang sa aking naranasan or sa aking na-experience na dapat din iwasan sa mga small YouTuber dyan or sa kakaumpisa lang ng mag-YouTube. So, kung ikaw interesado sa videos ko na ito, samahan mo ako hanggang matapos para ikaw ay meron ding idea kung paano tayo magawa ng mga content or videos na dapat nating iwasan para hindi ka matulad sa akin. Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel, Marj Simplicity's Vlog as Yaya Bagets. So, for today's video, gusto ko lang sanang i-share sa inyo kung ano ang nangyari sa aking channel. So, diretso na tayo guys, wala na tayong daming satsat. So, ang aking channel is na demonetized. Alam nyo ba kung bakit? Ayan, kung merong nagtanong dyan kung ano ang dahilan, so samahan nyo ako guys, lalo na sa mga small YouTuber or lalo na sa mga kakastart lang dyan na mag-YouTube. So, ang video na ito ay para sa inyo. So, samahan nyo ako hanggang matapos at meron akong ibibigay na tips para sa inyo para ay maiwasan nyo, hindi kayo matulad sa akin. May twenty, twenty twenty-four, nakatanggap ako ng email galing kay YouTube. So, ito ang aking natanggap. So, dyan nakalagay lahat. Aside from that, doon sa Y T Studio ko guys, meron sa itaas naka-highlight, ito ang nakalagay.
We've determined that your channel is no longer eligible for monetization.
So, sa nagtanong dyan kung bakit na-demonetize yung channel ko, so, ang dahilan is na-reuse content. Tiningnan ko kung ano ang dahilan sa reuse content. So, pag-click ko sa reuse content guys, doon lang ang nakalagay. Ito lang siya guys, oh.
Your channel is not earning right now. After reviewing your channel using a combination of automated system and human reviewers, we found that does not follow. Our review found that your channel contains the following. So, merong dalas reused content guys. So, i-click natin yan. So, ito ang dahilan kung bakit tayo na-reuse content. Content is not clearly an original creation of this channel and may have been repurposed from another source without adding significant original commentary, substantive modification, or educational or entertainment value. So, ano ba ang ibig sabihin nito?
So, yan po ang dahilan kung bakit tayo nagka-reuse content.
Gumamit tayo ng video na hindi galing sa atin tapos hindi siya clear from the original creator sa ano, yung video, tapos wala naman akong dinagdag, as in konting idagdag lang sana, at least maiba-iba siya sa from the original. So, sa mga bago dyan, nag-start ng YouTube, so iwasan nyo yan kasi darating talaga ang panahon pag si YouTube na ang magre-review sa mga videos natin. So, ayan. So, yan, para ma-avoid nyo yan, so mag-ingat na lang po sa mga upload natin. Si YouTube po, hindi po siya mag-email na mag-warning. Diretso siya po mag-suspended or mag-demo sa ating channel. Gaya ko guys, wala akong natanggap na warning. So, na-surprise talaga ako sa email ni YouTube. Meron siyang option. Yung first one, yung option one is start appeal. So, yung start appeal guys, doon dito oh, nakikita natin yan.
Ito po ang option one. If you think that we've made a mistake, send a video telling us why. We'll review your appeal and get back to you with a decision within fourteen days. Only choose this option if you have not deleted any videos since your channel was suspended from monetization.
Sa option one pa lang guys, sa start appeal, alam ko sa aking sarili, hindi ako pwede mag-apply. Kasi honestly, meron akong videos na na-upload na hindi originality, which is kinuha ko lang sa social media at in-upload ko sa aking YouTube channel. But it's a long time ago, almost six months yata yon. Siguro nakita nyo yung video ko na kay Melay, yung in-interview siya kay Bea Alonzo. Nagustuhan ko talaga yung ano, yung mga sagot ni Melay ba, para nakatanggal stress. Kaya ini-edit ko siya, ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. Pero hindi ko alam talaga guys kung saan ako na-reuse content kasi ang tagal na, ang tagal na niya na-upload ko, mga almost six months. At meron talagang ano, ah, nag-concern sa akin na nag-warning siya. So shout out pala sa iyo, Lods. Ito ang channel niya, Jums T V. Ayan, nag-comment siya doon guys na, Ate Yaya, mag-ingat ka, baka mapahamak yung channel mo. So ayan guys, hindi ko talaga na naisip na ibura agad yung uh, videos na yun. So, kasi nabisi ako guys sa works. So, minsan lang kasi ako nag-upload-upload ng ano ba, yung content ko sa dito sa channel ko. So, mostly talaga nakafocus ako sa short videos. So, hindi ko alam kung saan ako na-reuse content kasi doon sa short videos ko, mm, mostly which is ang ginagamit ko yung mga green screen. Kasi nakikita ko sa mga short videos, mga green screen ko, paano kaya to gamitin? Ayan. Kasi nakita natin sa below doon sa short videos yung remix. So, kiniklik ko siya guys. Doon nakita ko merong apat yata yon, yung collab, merong green screen, at meron yung mag double clip, yung dalawa ba. Yun guys, so yun ang green screen tinatry ko. So ay, it, ganito lang pala. Ay, ito pala yung nakikita ko sa iba. So yan po ang nasa isip ni Yaya Bagets. So gumaya ako sa nakita ko guys. Pero hindi ko naisip, ay, baka ma-reuse content ako dito. Hindi ko talaga naisip yan. Bakit? Ano nangyari? So ayan guys, so mostly na-upload ko sa short videos ko, which is nag-viral. Nag-viral yung mga upload ko sa green by using the green screen. Siguro, isa din yung dahilan na bakit ako na na na-detect ni Lolo, napansin ako ni YouTube guys na, ay, ito si Yaya Bagets, bakit biglang umangat yung analytics niya? So, ayan guys, chine-check na ni Lolo yung mga ni-review na niya lahat yung mga upload ko. So, ayan, May twenty, twenty twenty-four, nakatanggap ako ng email galing kay YouTube. So, ang sakit guys, pero wala akong magawa. So, tatanggapin ko na lang, which is, there's another option, hindi binaban yung channel ko. So, may second chance pa. So, ayan guys, which is nabilong ako sa second option guys. So, kailangan ako mag-re-apply. So, sa pag-re-apply ko pala, ito ang aking kailangan. Ito po ang kailangan ko. Ang aking W H bumaba. Tapos, ewan ko, meron pang short videos dyan. Merong ten million views. Paano ba yan? Kaya nga guys, ewan ko kung kaya ko pa ba to. Pero, hindi ako mawawala sa ano, sa Y T. Patuloy pa din kasi guys, iniisip ko na lang na pang memories ko na lang to sa aking ano, yung sa mga apo ko, eh, itong lola namin o vlogger char. So, ayan lang guys, good vibes na lang talaga ang nasa isip ko. Hindi ko na lang i-expect na bumalik ako pagka-monetize. So, Ayan po ang tips ko sa mga bago dyan sa gustong mag-YouTube, yung mag-vlogger, sa kakastart lang, sa mga small YouTuber. So ayan, ingatan nyo ang inyong channel na huwag kayong gagaya sa akin, ha? So ayan guys, huwag kayong mag-copy ng mga videos na i-upload nyo sa inyo. Dapat gawa kayo ng inyong sarili na originality. Sa mga small YouTuber dyan or sa kakaumpisa pa lang na mag-YouTube, so ayan guys, iwasan nyo ang dapat iwasan. And the very important guys, basahin nyo ang policy. Kasi guys, nakalimutan ko talaga yung policy. So ayan, huwag kayong gagaya sa akin dyan sa mga bagong nag-umpisa. So basahin nyo ang policy kung ano ang dapat iwasan. Kung gusto nyo yung Kung gusto nyong makasahod talaga dito sa YouTube, gumawa na lang kayo ng tama. Huwag kayong gagaya sa akin. So by the way, nakasahod na ako ng tatlong sahod. Pang-apat na sana yon, pero I don't know yung revenue ko kung makukuha ko, ko pa ba yon pagbalik ko kung mamonetize ako. So i-update ko na lang kayo sa next, sa next uh, vlog ko about dito na kung mamonetize ako, kung yung remaining revenue ko, kung ma-add ba siya sa next na yung ma-monetize na ako. So, i-update ko kayo guys. So, ayan, balik tayo sa mga small YouTuber or sa mga nakaka-start lang dyan. So, mag-ingat kayo. Kung gusto nyong kumita talaga dito sa YouTube, so, mag-start na kayo sa, ano, sa originality. Basahin nyo, sundin yung nasa policy. Ayan guys. Yun po ang ano ko, tips sa inyo guys. Kasi sayang naman yung pinaghirapan nyo, mag-viral nga. Pero tapos ano, o tulad ko, nag-viral nga yung video ko pero na-demonetize naman yung channel ko. So sayang lang ang ating pag-i-effort na hindi tayo makik... yung hindi natin ano, mapakikitaan, di ba? So ayan guys, nasa huli talaga ang pagsisisi. So pero guys, para hindi talaga ako masaktan. So, ayan guys, ang ginagawa ko guys, para hindi talaga ako totally na masaktan guys. So, ang nasa isip ko lang na, ayan, parang iniisip ko lang na, ay, kakastart ko lang ng mag-YouTube. Hindi ko lang na iniisip yung na-demonetize ako guys, kasi parang baka maano pa ako guys. Yung... So, hanggang dito na lang tayo guys. So, yun po ang aking na-experience sa aking YouTube channel, which is na-demonetize na tayo. Sana ay matulungan nyo ako sa aking pagbangon na makabangon ulit sa aking pagka-monetize. So, ayan, sa mga small YouTuber dyan, huwag kalimutan, basa-basa sa mga policy at Gumawa na lang kayo ng sarili nyong originality. Huwag kayong gagaya sa akin guys na tanga-tanga. So, ayan guys, sana ay meron kayong natutunan sa aking videos na ito. At kayo, kung kayo ay bago sa aking channel, please pa-subscribe na lang guys at i-click ang bell para ikaw ma-update sa aking mga next upcoming videos. So, i-update ko kayo guys kung sakali man pala rin ako na mamonetize. Sana ay mamonetize ako. At i-update ko kayo guys kung yung remaining revenue natin, kung makukuha ba natin yon. So, ayun lang guys ang aking mai-share sa inyo. Sana ay meron kayong natutunan at meron kayong nakukuha sa aking pag-share sa aking videos na ito. At nakatulong po ako sa inyo. Hindi man ako masyadong magaling nag-explain. Sana ay na-gets nyo kung ano ang ibig kong sabihin. So, ayan lang po guys. Thank you for watching and see you next time. So, sana ay tulungan nyo ako sa aking W H para makabangon ulit sa aking pagka-monetize. So, ingat sa lahat. God bless you all.